Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalo na guys ang ating mga kapwa O F W, mag-ingat po kayo kahit saan bansa man po kayo nagtatrabaho dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. Ganon din po ang ating mga mami, mga tita, mga kuya, mga daddy at lolo at lola sa Pilipinas po ay mag-ingat din po kayo dahil ang weather po natin sa Pilipinas ay paiba-iba. Sa araw na ito ay mayroon po tayong bibigyan ng isang reaction video guys na kilalang kilala nyo, no? Pero bago po tayo guys magbigay ng reaction video dito ay nais ko po muna suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganon din guys si Roel of Malalag and Kalingap Dan and also Reychelle Morales Vlog. Ito po guys sila, no? Suportahan po natin at huwag po tayo mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload dahil nakakatulong po tayo guys sa kanilang mga pag-charity. Pakisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at paklik na rin po guys ang inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify po kayo. So, ngayon ay puntahan po natin guys ang ating video clips ng makapagbigay po tayo ng ating komento po. So, let's go, samahan niyo po ako.
Nasanay si Doctor Love ah. So, Tatay San.
Dati daw siya sa ganyan nagawa niya sa Muntinlupa eh.
So, Tatay San, ano itong ano?
Ha?
Ano itong ginagawang bahay? Pangalawang bahay mo na?
Oo, kay mamaya kay Rizal daw. Nagawa.
Siya dito na.
Ayun.
Marami kasi kayo eh.
Kasi puno-punuan kaya sabi nung iba makalat daw.
So, lilipat. Inaayos ito itong dati yung bahay para tirahan din.
O, pinayos ni Ate Marie.
Ate Marie? Oo.
Saka ni Ate Ami.
So, tutulong po ako dito.
Oh. <laughs> Magdudumi ka.
<laughs> Ayun si Kuya Red. Shout out.
Tulong ka.
Kinuha ko na sila Brooks eh. Kaya kailangan daw ng tao. <laughs> Kailangan daw ng tao.
Magagawa ng ano dito.
So mag-ano tayo, magbubuhat na ta- tayo dito.
Pati kami ni Doctor Love, gagawa po na rin yan.
<laughs> Doctor Love lang ang pinakaano dito eh, sa kalam eh.
Ay, grabe oh. Sanay.
Sanay na sanay, no?
Mamaya, sakit ang bayawan niya.
Uy, yung mga kaso-kasuan mo, Doctor Love ah. Si Doctor Love ay namamasukan na po dito. <laughs>
So, sako.
Ay, ganun. <laughs> Ay, ganun sa Maynila eh.
Sinira, sinira yung sako.
Kailangan yan dito eh.
Ay,
<laughs>
Ay, hindi. Noon sa may sabi ko.
Maynila nga to. Ginagawa ko eh. Tanong mo kay Manong, ganito ba talaga ginagawa sa Maynila?
Sinira yung sako.
Maynila, ano, may takalan kasi doon.
<laughs> Ay, ano po?
<laughs> Sa Maynila dito, basag yan eh. <laughs> Ano? Okay na yan.
Wala na, di na mababalik. <laughs>
Okay na.
Pwede dan. Parang totoo ah.
Forma.
Pere.
Tubig! Te! Tubig! Uhon ako!
Saraya si Doctor Love.
Babalik ka rin ako dan. Oh, isa na lang. Sa pabalik.
Ano si Kuya Brooks?
Kabila ka naman, babalik.
Sabi niya mag-scout daw tayo, magpapasama raw kayo.
Sa ano daw po? Ah, mga susunod na araw.
Babalik ka.
Susunod na araw.
Susunod na araw.
Dito ka naman.
Akin mo yan, Dan.
Yan. Oo, oh, pag ganun.
Parang hindi bagay sa'yo yan.
Yan. Yan.
May ginagawa ko po ito.
Okay ka. Oo, oh, yan. Diba?
Saan ka nag-apply? Brad?
Eh ano po, sa kumpanya ni Kuya Brooks.
Ah.
Ayos eh.
Kinuha po ako ni Kuya Brooks eh.
Amigos.
Kanya na pala si Kuya Brooks.
Oo, construction daw.
Hingal, hingal ako.
Ililipat ko lang yan dito lang.
Oo. Napalaban si Kalingap.
Pwede ka na magtayo ng sarili mong bahay, Dan.
Puro ganito lang.
<laughs>
Ganito, ganito lang.
Ayan, okay.
Ano si Foreman?
Andyan na, andito na yung foreman, oh.
Asan?
Dumating.
Ito,
Tapos na yung araw ko.
Foreman.
Kuman.
Ay, sahod daw.
Sahod daw agad ni, ni Kalingap Dan.
Sahod, sahod, balik.
Pabali daw.
Babali.
Ano ba ngayon?
Pwede naman.
Miyerkules ba ngayon, Webes?
Sino ba ba dito muna? Trabahador natin dito.
Webes? O, pwede na bumalik.
Ah.
Una-una dito.
Ay, grabe oh.
Uy, grabe, pabali naman dyan.
Hoy! Nag, uh, ano to, dalawang araw?
Andiyan.
Last name lang.
Sa, isang oras lang ako dito.
Patingin nga, patingin nga, Kuya Brooks.
Grabe.
Patingin nung pagpasahod mo kay Kalingap Dan.
Yung pagpasahod, labas mo.
Yung labas mo kanina.
Mamaya na. Kasi, wala pa tayo sa oras.
Ayaw magpakita.
Wala pa.
Baka, asa ba si ano?
Bawi.
Eh, baba, babalik kami mamaya, Kuya Brooks.
Diablo. Asa si Diablo?
Uh, Tatay Reza niya, shout out po ang uh, may bahay ni Kalingap Dan.
Ay, marunong pala to! Batang Manila! Naman kayang gawin eh.
Ano, nakaporma pa.
Nakaputing sapatos.
Nakaporma.
Hindi ako na ano? Biglaan ano? Hindi ako na-inform ni Kuya Brooks.
Kawawa naman po si ano.
Hindi, sanay po tayo sa ano. Ay! <laughs>
Yung, yung, yung pawis. Pwede pa kiss?
Tubig. Ay, ano to?
Hindi kasi mahal yun eh. Ito, libre. Hindi ako ako doon. O doon talaga kami kumukuha.
Mahulog ka lang.
Kaya ganito, saan? Yan, o. Yan. Ito, nagkuha rin yan.
Dali mo na lang yan, Dan.
O, tapos una mo siya, ano, kalabsan, parang, ha?
Dali mo na lang yan dyan. Galing din naman yun doon.
Hindi, kulang. O, sabi ko ito. Parang ko sa akin. Parang
Si Puti, vlog nyo. Ang pala daw dyan.
Bakit doon sa ano, sa ilog?
Bilis na ito.
Ha? Tama na kita para
Pinagkakaulangan mo dyan.
Kaya, umuha mo naman sa kanya.
Ingin kayo taas, kaya
So yan guys, nakita natin no, dito ay uh, sumama si Kalingap Dan dito kay um, pumasyal siya dito kay na Reychelle, no? Dahil ayun nga kay Kalingap Dan ay uh, nangangailangan si Kuya Brooks ng katulong para dito sa paggawa nga ng bahay ni na Reychelle. Dahil syempre alam po natin na si Kuya Brooks po parang ang naatasan ni na Ate, uh, Auntie Amy at saka ni Ate Marino sa paggawa uh, ng extension sa bahay ni na Reychelle na ito ay alam natin na itong kwar ang ginagawa ay dalawang kwarto dahil nakita nga natin guys mayroon dalawang uh, built-in um, closet, no? Walk-in, I mean walk-in closet para kay Reychelle at saka sa kay lola niya. Kaya dito uh, nakita natin si Kalingap Dan, si um, Mel na kapatid ni Jack na syempre ang girlfriend ni Dano. At dito nakita din natin si Kuya Mel, no? Kuya Mel na isang charity vlogger. Nandito din nakita natin si Red. So dito po ba guys, may tanong ako dahil mainit po no, kawawa na nandun na tayo na ano na si si Kuya Bobby nga no, Bobby one four three sa live ni Kuya Bal ay talagang inano siya ng mga itong mga ano daw, mga Kalingap daw silang solid supporters daw sila. Pero hindi po yan tawag solid supporters kung ganun po ang mga lumalabas sa bunganga, di po ba? Uh, ibig sabihin ba dahil nandito si Kalingap Dan at si Mel ay mga traidor na rin ba sila sa Kalingap? Dahil nandito sila sa kina Reychelle, sa bahay ni na Reychelle. Dito guys nakita natin, andyan si Doctor Love, ano, nakakatawa pa dyan si Doctor Love dahil ang paghalo-halo niya, nakita natin ang paghalo niya, talagang sanay, alam niya maghalo ng semento, pero na, na pasusi si Doctor Love dahil ang sako ng semento ay binutas sa gitna, no? Dahil syempre alam naman natin guys yan ang pagbutas sa Maynila daw, pero syempre dito nga ay nasa probinsya, kailangan nila ang sako para maghakot ng mga buhangin, di ba? Kaya na, medyo na ano siya dyan ni, ni Tio, no? Pero bandang tawanan na lang. Kaya dito nakita natin, alam mo kung bakit maraming mga charity vlogger na pumupunta dito, tumutulong unang-una si Kuya Brooks, no, ay magaling pong makisama sa mga kapwa um, charity vlogger na syempre ito ay kumbaga ay sina Auntie Ami at saka si Ate Marie ay um, binigay itong ano pa, ma, paayos ang bahay ni Lola Maring dahil yun nga nasabi na rin dito ni Tatay Rizan na magpagawa ng another kwarto dahil yung bahay nila masikip na sila at makalat daw. May nagsabi daw na makalat. Siyempre alam natin sino naman ang nagsita yan guys, ang mga basher, no, na makalat daw. Sana naman sa pag, pag sabi nyo na makalat ang bahay nila, sana naman yung bahay nyo ay walang kalat din, no? <laughs> Kaya, kaya nakakatawa lang dito guys, na ano lang tayo dito guys, na yung mga tao, ang galing-galing mamuna sa kapwa, pero sana naman bago kayo mamuna, ay tingnan nyo muna, baka puno ng muta ang inyong mga mata, <laughs> di ba? Kaya nakakainis lang dahil si Roel at si Reychelle is kalingap. Bakit ba? Parang kung may mga charity vlogger or mga reactor na nakapag-react dito sa kay na Reychelle at kay Reychelle, parang kay Roel at kay Reychelle ay parang nakagawa na ng krimen ang tao. Pag nakitang pumunta lang dyan at nakitang nag-reaction lang sa kanila, parang nakagawa na ng krimen. No, sana matigil na itong mga basher na ito na, na masyado kayong mapagpuna. Hindi ba kayo na lang maging happy kayo na isa si Reychelle na isang, ano tawag nito, isang ano ng kalingap, na natulungan dati ng kalingap at ngayon ay naging maganda ang buhay, uh, naging maganda ang channel. Ano ba ang problema niyo? Bakit pag si Reychelle ang na, na ano ng mga kalingap partners na puntahan or na reaksyonan, but parang it's a big deal sa inyo? No? Kaya uh, nagagalit kayo. Ito magsabi na lang sila, baka naiinggit lang, manginggit lang kayo, nagagalit naman kayo pag sinabihan kayo naiinggit. Sana dito ay uh, tama na, wala na pong uh, mabatikos na ganito. Dahil dito nakita natin, oh, kung naalala nyo, sinabi nga ni Kalingap Rab sa birthday niya, nang sinabi niya nga kina Reychelle at kay, kay Trixie na darating ang araw, bibisita din ako sa inyo ng bigla-bigla, di ba? So dito nakita natin guys, si Kalingap Dan ang nauna nandito at kasama nga si Mel. Dahil alam natin naman ang K-Voice ay may mga day off kay Kalingap Rab, no? So dito sila nakapunta, baka darating ang araw, makita natin si Kalingap Rab ay pumunta din dyan. At maghalo, paano pag si Kalingap Rab ang mapunta natin at maghalo siya rin ng semento kagaya niyan? Si Kalingap Rab, tawagan niyo yung traidor?
Diba? Parang, parang hindi na po kasi tama na lahat na lang ng galaw ng mga Kalinga partners na kailangan nakabantay kayo, nakabuntot kayo. No? Eh, sana mawala po yun dahil si Kuya Val nga pinopromote na suportahan si Roel, suportahan si Reychelle, ganun din si Kalingap Rab. Ah, inaano na suportahan din, no, na proud sila kay sa nangyari ngayon kay, kay Reychelle sa buhay niya. Sana tayo maging proud na rin, guys. Dahil isa pong napaka-good example si Reychelle sa mga um, beneficiary ng Kalingap na naging maganda ang buhay. Diba? Huwag po tayo, hindi po siya, hindi po sila masama. Para bang uh, ang ibang mga panatiko nito na tapos sabihin nyo mga solid Kalingap kayo. Mahiya na po tayo magsabing solid Kalingap tayo kung ang lumalabas sa bunganga natin ay hindi lingap. Diba? Ang Kalingap kasi tumutulong, pagtulong at pagmamahal ang sa kanila. Pero tayo sabihin natin solid Kalingap tayo. Pero yung lumalabas sa atin sa bibig natin ay hindi po nakikita, no? Kaya dito nakita natin, ayan, napakaganda po itong bahay na to ni Reychelle. Actually, hindi po ito guys bahay dahil extension lamang po ng bahay nila dahil syempre, no, uh, medyo lumalaki ang pamilya nila. Ilan sila magkakapatid at saka syempre maraming nagsusupport kay Reychelle, maraming nang nagbibigay ng mga blessing. Kaya medyo masikip na rin sila, no, sa bahay na yan. Kaya ito, dahil, at, at pasalamat na rin dito si Reychelle, no, sa mga basher na magsabi kay Reychelle na makalat ang bahay nila. Kaya ayan, sa sinabihan yung makalat ang bahay ni na Reychelle, ayan, tinutulungan ni Auntie Ami at ni Ate Marie para mapaayos ang bahay ni Lola Marie, no? Para makalipat na maayos doon si Reychelle. Doon pala ang magiging kwarto. Magiging kwarto yun ni Reychelle at ni Annie. Hindi po yun doon guys, no, kasi mayroong nakarating sa atin na lilipat doon. Siyempre medyo parang ano tayo dahil eh, ano natin na pinabahayan nga ng Kalingap na siyempre yun pala ay magiging kwarto lamang ni Reychelle doon. Kaya sana mga tao magsabi ay <laughs> huwag po kaagad magpakalat ng mga kung anong kwento, no, dahil mahirap po yan. Ang nagpapakalat po tayo ng kung ano-anong mga kwento na walang uh, katutunan, tutuhanan, di ba? Kaya tayo na lang guys ay suportahan natin to, ang Team Kalingap. Suportahan natin sina Kuya Val, Kalingap Rab, at ito ang sa grupo din ni na Reychelle. Dahil isang grupo si Reychelle at si Roel, si Kuya Val na po ang may sabi niyan na sa one hundred K subscriber nila kailangan magkaroon sila ng grupo at sila ay magawa ng group na makatulong po sa kapwa nilang charity vlogger na makapagpataas ng um, subscriber, di po ba? Mapagpataas nila subscriber. Kaya yun ang nakita natin na ginagawa ni Roel at ni Reychelle. Uh, open silang puntahan ng ibang charity vlogger, open silang samahan ng ibang charity vlogger para ma-promote ang channel. Pero sana ito naman ang iba ay wag po natin bigyan ng kahulugan at wag po natin bigyan ng uh, masamang tingin ang mga charity vlogger na sumasama sa kanila. Di po ba? Yakapin na lang po, maging masaya po tayong lahat. Yun lang po, no? Dahil good vibes tayong lahat. Dahil Team Kalingap, one Kalingap, one family po tayo dito. Di ba? Sabi ni Kalingap Rab, one family, one Kalingap. So, wala po um, divided dito. So, thank you so much guys. Medyo nahaba tayo. Thank you so much and God bless everyone. Mag-ingat po kayong lahat. See you in my next upload. Bye!